At isang netizen ang nagtatanong kung totoo ba na merong isinulong na panukala si Senator Lito Lapid na makatutulong na masulit ng mga Pilipino ang mga binabayaran nilang internet data. Alamin sa Siyasat Presents DWIZ Track Record Report.
DWIZ, bilang isang estudyante, mahalaga sa akin na masulit ang binabayaran ko na internet data, lalo na at nagagamit ko ito sa school. Gusto ko lang sanang ipa-research kung totoo ba na mayroong isinulong na panukala si Senator Lito Lapid na makatutulong pagdating sa usapin na ito.
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat Presents DWIZ Track Record.
Ayon sa aming pagsisiyasat, taong 2020 nang isulong ni Senator Lito Lapid ang panukala na Senate Bill 1880 o ang Rollover Internet Act na nagnanais na gawing non-expiry ang mga hindi nagamit na internet data na binabayaran ng mga Pilipino. Layunin nito na mag-implementa ang lahat ng Internet Service Providers o ISPs sa Pilipinas ng rollover allocation scheme sa mga hindi nagamit na internet data upang hindi ito ma-expire at magamit pa ng subscribers hanggang sa mga susunod na buwan. At kung mayroon pang matitirang unused internet data sa dulo ng taon, maaari itong ma-convert at magamit bilang rebate sa kanilang susunod na subscriptions. Samantala, hindi naman kabilang sa mga saklaw ng panukala na ito ang mga taong nakasubscribe sa unlimited internet data packages. Ang internet service provider na hindi susunod sa kautusan ng panukala ay magbabayad ng multa na magsisimula sa 300,000 pesos hanggang 1 milyong piso at maaari ring ma-revoke ang lisensya at prangkisa. Ang paghahain ng panukala na ito ay isang hakbang upang masulit ng mga Pilipino ang binabayaran nilang load. At yan ang track record ni Supremo. Para sa Siyasat Presents DWIZ Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat Presents DWIZ Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.